Ayan.
May damit. Kaya pala may damit dito.
Ang damit.
Itong damit na to bro, nakita ko na to dati bro.
Kani? Wala ka kabalo nga mo ning gibilin man ni sa katong nag-rescue gud, katong mga rescuer ba kay.
Oo bro. Wala. Mo ni sinina sa katong.
Oh, kay abi nila buhi pa tong kuan. Tanaw na to bro, ha, tanaw na to.
Sige, sige, sige bro.
Yung damit ng ano? Damit ng pinatay mga idol.
Iba yung ano niya, para siyang.
So, siguro eh. Ang giingon man gud niya bro kay violet daw og lawas, asa makakitag violet og lawas?
Ito bro, tingnan mo bro.
Ha?
Tingnan mo, violet yung.
Wala ka kakitag violet og lawas.
Hello guys, uh, magandang gabi sa inyong lahat, no? So welcome back ulit sa ating YouTube channel, Jun Ghost Hunter. So ngayong gabi mga idol, uh, meron kaming pupuntahan mga idol. Hindi lang ako nag-isa dito ngayon mga idol, meron akong kasama, no. Actually mga idol, ngayon ko lang siya na collab muli mga idol, yung walang iba mga idol, yung kambal to ko, Idol Dong Santos sixty-nine.
So, hello mga idol, uh, magandang gabi sa inyong lahat, no? So, nagbabalik ulit tayo mga idol kasi mayroon tayong isang mahalagang misyon ngayong gabi na to, no? So, babalikan natin yung uh, area mga idol kung saan uh, nakita ni Idol Jun yung ano, no? Uh, isang batang hunter mga idol na nahawa ng aswang mga idol. Pero hindi pa tayo sigurado kung ano ba talaga yun, kung siya ba talaga yung nakita ni Idol Jun.
Oh, siya, siya ba yun bro?
So, basta mga idol, uh, yun lang yung pakay natin, no, na mahanap siya at matulungan. So, hindi natin alam kung ano yung mangyayari ngayon. So, yun, magandang gabi, Dong Hunter sixty-nine mga idol. At saka, yun, abangan nyo tong video na to. Yun bro.
So yun guys, uh, yung sinasabi ni Tatay Terio na nakasagupan niya na parang si Junrel daw yun. At saka yung nakita ko na pinapaalis ako, siya yung nakikita ni Tatay Terio pero hindi ko yun namukhaan. Sana makita namin dito. Baka siya yun si Junrel na isang dating hunter na nagiging aswang. So hanapin namin Junrel.
Sa pang pangalan daw niya bro? Yun rin.
O, kilala ko yun ng bata na yun bro. Nasa thirteen o fourteen years old na yun.
Napagkita niyo mo rin, nakita niyo mo siya?
Nakoy nakita bro, pero wala lang ko siguro og kinsa to, pero ang natingalan anak ko bay gipapauli ko. Di ko pala puson padung ta ko ila nanay ba? Nanay aswang katong atong gadto.
Wala nakakabit mo.
Oh, kalapos oy kay gipapauli mo ko niya. So, so yun guys, ah, hanapin namin na Idol Dongs dito. Sana nandito yung bata para matulungan namin. Kasi dito daw din nakita ni tatay nung pumunta ko doon sa <clears throat> kanila. Dito niya nasagupa yung bata na hindi niya pinatal. Binigyan lang niya ng pampakalma. So, isang batang aswang na kamukhang kamukha ni Junrel. So tara, umpisahan natin. Tara bro, let's go.
So, tara. Yun mga idol.
So yun guys.
Uh, magandang gabi sa inyo lahat.
<clears throat> So yun guys, dito nakikita ni Tatay Teryo yung kamukha ni Junrel. So tingnan nyo guys, oh, isang ano to, parang parang upuan bro.
Ah, uh, no?
Oh. Tingnan nyo, parang upuan.
May nakita, ay asa bro.
<clears throat>
So, may nakita kami dito mga idol, ayan. Para siyang ano, para siyang upuan. Upuan mo siya bro.
Parang upuan bro.
So pero kahoy siya mga idol ha. Tingnan nyo.
Kahoy.
Para siyang upuan mga idol. So itong area na to bro, itong patag na to, dito nakita si Junrel bro.
Oh, di, diri nakita ni tatay na, oh, pinaghinilaan lang ni tatay na murag si Junrel daw ba kay ang naong murag si Junrel.
Tatay. Nalo dire.
Pero wa niya gipatal, iya lang gipakalma.
Pero na niya.
So baka siya yung na <clears throat> kita ko doon sa unahan bro na pinapaalis ako.
So yun mga idol, no? Ah, uh, dito nakita ni Tatay Terry, ano? Ano bro, mura man may bitin niya bro, ako tubi-tubi.
So yun guys, hanapin namin yung bata dito na malawak ko.
So bali malawak pala tong area na to dito.
Pin
May ilog dun sa unahan mga idol.
<clears throat> pinapaalis ako ng isang batang long hair.
So, so batang long hair mga idol, na ang pangalan niya ay
<clears throat> So pasensya na mga idol, mayroon akong kan, nagkasakit kasi ako dahil sa sama ng lagay ng panahon dito.
Grabe dito bro, no? Panay yung ulan.
Oo nga bro, tinamaan ako ng trangkaso bro. <clears throat>
Ako bro, uh, medyo natrangkaso din kasi ako bro, kaya medyo matagal din akong hindi nakapag-explore.
Kaya pala bro, hindi na tayo na ano. Ay bro, tingnan mo bro.
Ano mga idol?
Hindi ka ba nagtaka bro?
Saan na?
So yun guys, tingnan nyo ang agos ng ilog.
Ilan mga idol? Dito mga idol, oh.
Hanggang dito lang oh.
Walang, walang ilog dito, oh.
Walang, ano dito, walang
Pero tingnan nyo dito sa unahan mga idol.
lakas ng agos bro.
Ang lakas dito, oh. Ang lakas ng agos niya, pero pagdating dito, yung ilog,
Tingnan nyo oh. May, may isda pa bro oh.
ay oh, may isda mga idol, oh. Hulihin kaya natin itong isda bro.
Mas kayo ubot pa sa butan nino?
Dili na gyapon ni siya kaagi diri bro, kay ano, nilihok ang mga bato bro.
So yun guys, oo nga bro. Tingnan nyo guys, yung bato.
Gumagalaw yung mga bato mga idol.
Gumalaw yung bato.
Nawala na yung isda dito.
So dito na kita ni tatay <clears throat> yung kamukha ni Junrel na hinahanap natin.
Oh, kanin diri bro.
Baka siya yung bata na dating hunter bro.
Malakas talaga ng ano dito mga idol, pero
Nakapagtataka bro no?
oh, wala siyang ano, wala siyang <clears throat> diretsuhan ng tubig.
So yun guys, ano kaya ibig sabihin nito? Tingnan nyo, tuyo dyan.
Dito din sa kabila tuyo din dito. <clears throat> Dito lang talaga sa ano.
Lakas ng agos ng tubig pero
Hindi na umabot sa ibaba bro.
hindi umabot sa baba.
So yun mga idol, sana makita natin yung Dito, no?
So ito yung palatandaan na sinabi ni tatay. Ito yung tumba na kahoy.
Itong puno. So itong tumba na kahoy na to mga idol, malaking puno din to. Kaya lang ito yung sinasabi ni tatay bro.
O yan sinasabi ni tatay. So yun guys, nung pumunta ko doon sa bahay ng bat batang hunter na si Junrel, pag uwi ko, pumunta ko doon kina Tatay Terio. At sinabi niya, ala bro, ito talaga bro, may mga bakas bro.
Ha? Ay, may mga bakas na mga idol.
So yun guys, may mga bakas dito.
Sana mga idol makita natin yung bata si John Red, para matulungan naman natin. Yun kasi yung mission namin ngayon idol John. Yung matulungan si John Red.
So yun guys, napakalakas ng tubig bro, hindi.
So yun no, shout out.
Saan kaya pupunta tong tubig bro? No, baka may ano dyan bro, baka.
Asa ni gikan bro? Tanaw na ito sa ibabaw bro. Kasi kung sa'yo naa ni dito. So yun mga idol, uh, sa lahat ng mga nag-request dyan, no, malakas na yung ilaw natin. Ayan.
So shout out muna tayo kay Ate Jeneline Tixon.
Ayan, malakas na yung ilaw natin. Kitang-kita nyo na talaga mga idol yung ating mga adventures nito. Marami kasi yung nag-request bro, bro uh, maraming nahirapan kasi yung ilaw daw kasi, yung ilaw ko dati bro, sobrang hina daw.
Mahina.
Kaya ayun, pinalitan na natin. So medyo malakas na itong ilaw natin. Ang imuha na lahinay bro, no?
Hinay bro ako bro.
So kung idol John na lang mga idol, mahina yung ilaw niya. Yun lang kasi yung ilaw niya mga idol, sobrang luma niya na, na yan.
Bro, doon sa unahan bro. May nakita akong lumilipad doon bro. Tapos biglang naging yung bata na ha, hinarang ako bro, pinapauwi ako.
Na yung lupad po.
Um, nakita ko yung ib, ano, parang ibon yata to, pero malaki. Malaki yung ibon na sigag mata ba?
Kaya hadap kita, dito na ha.
Di, dito sa unahan dito.
Kasi kuan to bro, nagpa langgam-langgam na to.
Duday ko bro, murag katong bata bro nga gipapauli ko bro nga. Murag di siya gusto ba nga na mapahamak bitaw ko.
Hmm.
Murag kaila siya sa kuha.
Unsa man yung dalan diri bro nga na may tubig dira sa kuan?
Kani bro, bro kalapos ba no?
Ang kalapos. Ano kaya to mga idol oh?
Doon sa unahan no, doon. Pinapauwi ako ng
Naman
isang batang mahaba ang buhok. <clears throat> Baka siya yung yung hinahanap natin na si Junrel. Kaya kaya pinapauwi niya ako kasi parang
bro, mangita ko lang ta diri kuan bro, bakas ni John Rel diri ba?
bro. Murag kaila si Junrel sa kuha bro ba, mong gipapauli ko ato bro. Bro ingon siya bro, anak siya bro. Ang istorya ni Junrel. Ano siya?
Sayo.
Hawa dre.
Hawa ka?
Mm, hawa dre. Kay daghan kay sila, di na ko kaya.
So yun guys, yun ang pero hindi ko alam na hindi ko uh, hindi ko alam kung ano yung sinasabi niya na hindi daw niya kaya.
So yun guys, ang sinabi pala ni Jun Jun.
Daghan sila.
Ah, so mga idol, ang sinabi pala ng batang nakita ni Jun Jun, sinabi na umalis ka dito kasi marami sila.
<clears throat> um, mm, hindi daw hindi daw niya kaya.
Bro, unsa to bro?
Asan bro?
Ano ang nag-itom ba? Bro? Hindi na kayo maabot diri sa akong kuan.
So yun guys, ano yan guys oh.
La bro, bro, tao man ni bro.
Tao. Di ay ay, ay kumpiyansa bro.
Ito na to bro.
Kuan ma bro. Balibon bro.
Hindi, ano kaya ito?
So yun guys, hindi masyadong makita dahil mahina tong kamera ko.
Dili man, ito na klaro.
Asan to bro?
Ah, murag naman sa likod aning kuan bro. Tanaw, ato na to likod aning murag may gabi.
Si.
Tara ta. Idol, parang mayroong
Sin guys, kul kulay itim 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 to bro.
parang may nagmamasid sa atin dito mga idol.
Baka siya yung nakita natin bro. O nakita ko bro.
Murag mao gyud siguro ni bro. Nagmamasid sila dito.
Siya na makita natin dito.
Ingat lang, ingat lang kasi medyo tumatayo ang balahibo sa area na to mga idol.
Bro, parang ginumugan rin bro. Oh. Sin guys, oh, parang may nag nag-away rin bro.
Murag gibugnuan. Murag may nag-away diri ang area oh.
Sin guys, oh, nalangkat bro. Yan, namatay bro.
Hmm. Tingnan niyo yung mga damo mga idol oh.
Tingnan niyo bro, ang daming bakas bro.
Daghan jud kag agi diri bro. Buat ang area diri bro.
Dako ba, maglisod ang pangita ato niya. Malapad kasi itong area na to.
Si tuyo ko na nga to bro, basig ma timingan na to ba.
Sige bro, diri ka pikas agi bro, diri po ko.
Bro, unsa man to nagputi bro? Oh, bro. Nakita na nimo katong niya ka diri wala?
Aka bro, sako man na bro.
Sa ko na.
Hmm.
Pero nakita na nimo diri.
Nakita na ko bro, sako na.
Hmm.
Gibiyaan bro ba? Mga <coughs> balas nga gibiyaan bro.
Ay. Mao nang ingon dai diri nga naay nagkuha unta diri balas pero giatake man sila diri bro. Namatay ra tong isa ana bro. Kabalita ka na wala.
Wala ko balita na bro. Mao din na bro, tinga ako na.
Kani bro, murag mao na to.
Sige guys, kala, kaya pala may sako dyan na may may graba.
Mga idol. Tanaw na to. Kani man gud diri. Kani man gud diri nga area bro, daghan kining bulawan bro. Oo.
Ah, mo din nila gikuan siya kanang gimina.
Tinuod jud itong giingon nila, mao jud ning mga sakuha oh. Ayan mga idol.
Sige guys, oh, may damit pa oh.
Wala. Yung damit ng pinatay bro.
Ano yun bro?
Idol, parang may nagmamasid sa likuran ah.
Sige guys, parang murag na ni dagan bay.
Oh, idol, parang may tumatakbo mga idol.
Parang may tumatakbo sa likuran namin.
Tanaw na to ning mga sako bro, mga kanina.
Bro, bro.
Tara.
Singis narinig nyo.
Ah, dito bro, sa ibabaw bro. Parang tinig ng isang ibon mga idol, pero sobrang layo na no.
Sing, bro. So, tingnan nyo guys, oh. Yan oh.
Tignan natin mga idol, ayan no.
So, marami palang ginto dito bro.
Ito pala yun mga idol. Ay bro, mo ni bro. Mo gining last nga gi alsa ato ba nga gi oh, patay diri oh.
Gatake sila.
Dili naman maklaro ang mga dugo kasi sige naman gugulan.
Sigulan. Morning nga sinina bro bro.
O mo nang sanina to bro.
Singis may, may damit dito.
So ito mga idol.
Hindi ko alam yun ang istorya na yun. Pero ngayon alam
Ito mga idol, sobrang lalim na ng nahukay nila.
yun ang nabalitaan pala ni Idol Dongs.
Wala di ka kabalita ni bro.
Wala ko balitaan ni bro.
Sobrang lakas ng hangin dito mga idol.
Singis.
Parang madadala na tayo bro.
Sabi hanginan ay.
Palid naman ta sa hangin ano, kutob ni. Ayan.
May damit. Kaya pala may damit dito.
May damit.
Itong damit na to bro. Nakita ko na to dati bro.
Ani? Wala ka kabalo nga mo ning gibilin man ni sa katong nag-rescue gud, katong mga rescuer ba kay.
Oo bro. Wala. Mo ni sinina sa katong.
Oh, kay abi nila buhi pa tong kuan. Tanaw na to bro, ha, tanaw na to.
Sige, sige, sige bro.
Yung damit ng ano? Damit ng pinatay mga idol. So ito lang yung i-explore natin ngayon dito. Pero di sa ta mo padayon di sa unahan bro kay delikado ta dira.
Oh, sige, sige bro.
So parang nagmamasid lang ngayon sila dito mga idol.
Baka may makasama yun.
Baka may, ah, baka nandito pa yung mga kriminal. So yung isang
Bro, wala, wala gi. Pan bro. <coughs> Unsay nagatake bro.
wala po sila kabalo bro.
Pero gipatay lang hana.
Ipatay lang diri diri sila oh. Tulo ra man gud sila katawo ani nagkuan. Kay kani man ko area diri bro, bawal man gud kuhaon diri, murag di nahuglog ra tog trespassing tong nangunguha diri ba.
Ah, kaya pala bro.
So mga idol, itong lupa kasi na to mga idol, sobrang daming gold nito. Mga pre-gold na bro ba, diretso na bitaw kuhaon.
Ah, na, sa ato pa bro, yung naanod sa tubig.
Oh, naanod galing sa itaas.
Galing sa taas. Nadala ng tubig.
Hmm.
Kaya pala ito, oh, may ano. Pero matagal na pala bro. Kasi ano na to bro oh.
Udah na bro man. Mga tulo ka bulan na siguro.
Kaya pala ano na to bro. Yan oh.
Gabok na oh, gabok.
Lubok na.
Bukat nang gyud kayo ni bay. Lami gyud ta kay mamulawan diri bro eh.
Ang dami palang ginto nito.
Daghan kay nagbulawan eh. Mga pre-gold ba.
Singges, ngayon ko lang nalaman to.
So medyo delikado kasi tayo dito mga idol, kaya ganoon na lang no.
Nanguha guro bulawan si Tatay Terry mo tong kanto niyang.
Kung nakita niya, dili ang istorya ni ni Tatay Teryo bro, ang sabi kasi na siya kuhaon daw diri nga halamang gamot.
Oo. Ah, kay halamang gamot yung hinahanap niya dito.
Oh.
Nakita niya yung
Mayroon siyang kukunin dito na halamang gamot daw na yung ano bro, yung tawag nito, eh, gamot ng Gamot ay ano hindi, halaman ng protection bro, nakakaprotekta at saka gamot din sa mga kulam, mga mga gamot na hindi nagagamot ng doktor bitaw mga idol. Yun bro.
Ah, yun, yun pala yung hinahanap ni...
Yun yung hinahanap niya bro. Halaman daw yun na tumutubo lang sa lugar kung saan napakaraming gold. At saka
Hindi kaya ito, ito bro. Tingnan niyo bro, kakaiba yung ano niya, para siyang...
di siguro eh. Ang giingon man gud niya bro kay violet daw og lawas, asa makakitag violet og lawas?
Ito bro, tingnan mo bro.
Ha?
Tingnan mo, violet yung...
Wala ka kakitag violet og lawas nga sagbot bro eh. Kadugay na nako sa kadugay na nako sa kuan bro.
Tingnan mo bro, halika bro.
Ha?
Halika.
Ay lagi dili na.
Di, atong dalon ka tatay, parang kumpirmado.
Violet og lawas daw nga kuan. Unsa man nang unsa na na diya?
Kumpirmado.
Ha?
Atong... So yun guys, dadalhin namin ito kina tatay.
Hala. Patay bro. Violet jud ay siya lawas.
Sini.
Hala bro, dili ka ni mao bro. Dili pa gid siya ning turok sa gibangagan bro, nga daghang kay bulawan.
So yun guys, ano.
Ay mga idol, hindi kaya coincident na to mga idol, pero
Eh, ay. Ipakita lang natin ito kay tatay. Hindi.
dalong tanin ni tatay ka bay. Da. Unsa man ni?
Isog lagi ba bro?
Ang bawo abay ni. Tama tama.
Patay bro, di ta kakaya na bro.
Makaya ay na oy.
Tingnan nyo guys, oh. Nilalangaw siya. Hmm. Si Tatay Teryo lang pala makakuha niyan bro.
Mani makuan bro. Pero pwede orasyonan sa nato bro para mawala ang baho bro.
Sige, sige na bro, sige na bro.
Mga idol.
So, subukan namin.
May ay ay, ay sa kumpiyansa bro para may nakabantay sa alaman na yan bro. O dahil gipang patay to diri ang mga nanguhag kuan. Orasyonan na to bro.
Pakita itong picture ni kang tatay.
Hindi lang nato kuhaon.
Kay di man ta kakuha.
Picturean to, kuha na to, picturean lang nato.
So yun guys, picture lang namin. Pakita namin kay tatay kung ito ba yung sinasabi niya. Dahil hindi namin ma, ano, hindi namin makukuha to.
So, totoo talaga mga idol, parang violet talaga yung katawan niya oh.
Pero hindi, hindi lahat bro.
Mura magbalanghoy bro, bro. Kakuan ka ng balanghoy?
Pero hindi
Dili.
yung kamuting kahoy bro.
Gamay man po kayo no?
Hindi, hindi yun kamuting kahoy bro. Kasi tingnan mo yung, yung kamuting kahoy bro, sanga yung tumutubo.
Totoo, oh, kani oh kay ang iyag yung kanang murag sidling no.
Siding ta. Liso.
So mga idol, bro, ayaw lag kuha bro. Kay kung kuhaon ta ni bro, sigurado gyud nay molusob sa tuwa diri. Atakihon gyud ta ni.
Hinahinay atras diya bro, bisig na namin nagpadula ni sila.
Ate bro.
So mga idol, hindi namin yan kukunin, no?
Sin guys, bro.
Kasi baka yan yung maging mitsa ng kapama- kapahamakan namin.
<clears throat> Kakaiba tong bro. Observe ka, bantay ka bro.
Ay, lagi yung kuwan no.
Kakaiba yung ano niya bro. Green yung dito sa puno niya.
Tapos violet sa unahan, no?
Oh, tapos dito sa
Ipapangutana sa tanan tatay bro, kung mao ba nga mao ba na nga halaman ang nakaka ano ano nakaka oh, protection.
kumo ba ni? Nakaka protection.
Kay numdum katong halaman ng sinukuan bro.
Wa nakakuan ko na bro, pero kita na nga kuan.
Mao ko kabalo mao ba ng halaman ng sinukuan? Pero sige lang, ato lang ipakita sa iyang picture.
Sin guys, papakita. Hala bro. Bro, tingnan mo bro. Tingnan mo ito. Nag-iisa lang siya bro.
Isa ra gyud sila, duha sila. Parang panglinlang bro no. Kung asay pilion nimo sa duha. Di na nato nahilabtan bro, basig na nagbantay na dito.
Baka gamot din ito bro.
Gamot sila bro. Wala man tali kuan bro.
Sin guys, baka ano, baka isa yan sa hinahanap ni Tatay Tirio. Papakita lang namin.
Ipakita lang tana.
Oh. Bro, bro, kung kumpirmado nga yan yung hinahanap ni Tatay, anong gawin natin?
Kuhaon na to na diha.
Kuha na to.
Hmm.
So yun guys, ah, kukunin namin yan. <clears throat> Kunin namin kinata. Kukunin namin yan kung kumpirmado na yan yung hinahanap ni Tatay.
So mga idol, uh, medyo
So yun guys, ah, hindi pa tayo kumpirmado kung yun yung halaman na hinahanap ni Tatay.
uh, mayroong mga nilalang.
Pero yung pakay natin dito, hindi eh, hahanapin yung bata, no.
Gusto kasi namin magpaalam lang dito sa mga diwata na nakatira sa area.
Pero pero aksidente nakita natin yung hinahanap ni Tatay na violet yung puno ng halaman.
Kasi yung ano, kasi yung naging uh, pagkakamali ng mga gold hunter dito mga idol. Basta-basta silang kumuha ng medicinal, hindi sila gumagawa ng ritual.
So,
So, delikado yan.
bro, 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 ano yun bro? Lah, bro, bro, bro.
Dito mga idol.
Mga ito.